Mas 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 makagaan sa puso, 'di ba? Nakakagaan sa puso, nakaka nakakaano ba? Sarap sa pakiramdam kung ang maalala mo yung mga, hmm, ah, happy memories, 'di ba? Um Kung saan ka masaya, saan ka nagiging kuntento sa buhay. Um Simpleng buhay lang ang gusto mo, yung mga gano'n 'no? Kaysa yung, um, minsan gusto mo yung nalimutan mo mga bagay-bagay kasi minsan yung nalimutan mo actually hindi mo nalimutan, eh, 'no? Um, minsan kinalilimutan mo na lang kasi may may yung mga hindi mo hindi mo actually gusto gawin. Pero pinipilit mo lang sarili mo gawin. Hindi mo akalain talagang nalimutan mo. Mm, kasi hindi mo gusto gawin, eh. 'Pag yung may mga bagay na hindi natin gawin, 'di ba? Halimbawa, inutusan ka ng suka, "Bili ka ng suka doon kay Aring Maring." Ano mo. <sighs> Ayaw kong pumunta doon, ayokong bumili, ganyan, ganyan, 'no? Kasi ayaw mo gawin, "O sige mamaya bili ako." Hanggang buong na lang maghapon hindi ka nakabili ng suka. Tapos sabi, "Ay nalimutan ko." Nalimutan mo kasi hindi mo nilagay sa mind mo, kasi ayaw mong gawin. So yun ang minsan na iniisip na ya- natin 'no, na mayroon tayong mga bagay nalimutan na hin- oo, hindi sinasadya but most of the time, um, nalimutan mo talaga dahil ayaw mong gawin. <laughs> Ang pinili toy suka pero pina- nabili toyo. Yes! Kasi nga ayaw mo gawin, eh, 'no? Simpleng bagay lang, dahil ayaw mong gawin, um, yes, yung mga gano'n nalimutan mo hindi mo sinasadya, pero eventually it if you think about it, minsan nalimutan mo talaga kasi ayaw mo gawin. Experience ko 'yan. Tapos maalala mo, "Oo nga, sinabi pala. Oo nga, naano ko pala, nal- nalimutan." Ka- kasi i-recall mo yun, eh, mare-recall mo bakit nalimutan mo? Kasi nga po dahil ayaw mong gawin. Lalo na mga inuutos sa'yo. Hmm. <laughs> Oh, yan, 'di ba? Hmm.
Hanggang matatapos na lang yung araw, ayun, nalimutan mo na lang talaga. Hmm. Nalimutan mo na talaga tapos tatanungin nga, "Eh, naka nalimutan ko, eh." Oh, nal bakit nalimutan mo? Kasi kinalimutan mo, kasi ayaw mong gawin. So, yun ang mga ano 'no, mga tricky question minsan, hmm, gano'n 'no? So, may mga bagay talaga tayo na hindi natin sadya, hindi natin ano, pero kung i-recall mo yung pangyayari minsan talaga nalimutan mo dahil dahilan yun sa mga ayaw mong gawin. Mga bata pa makalimutan na, yes. So, yun ang mga bagay-bagay na minsan, ah, yeah. Maliban na lang talagang sadya mo makakalimutan dahil yung mga mga sakit na mga bagay na ayaw mo nang balikan. So, talagang sadyain mong kalimutan yun pero eventually, may may mag-trigger sa mind mo na maalala mo na, "Huy, ganon, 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 ganon." 'Di ba? Pero ang ano, ayaw kong makalimutan yung mga good memories. So, yung nalimutan, nakalimutan o sinadyang kalimutan o hindi sadya, para sa akin min most of the time nakalimutan mo o nalimutan mo dahil ayaw mong gawin. So, yan ma po ang ating daldal for today's video. So, sana mayroon tayo na naman natutunan for today's daldalan. Salamat po sa inyong pag, ah, intindi kung ano man ang ipinag-usapan. Wala dito, wala dini. At, ah, nag-enjoy po tayo kahit na yun lang naman po ang ating palaging vlog, no? Para mayroon lang naman tayong, um, kapag kaintindihan sa bawat isa. Salamat po!